Isang araw bago ang taunang traslasyon, patuloy ang pagdagsa ng mga deboto sa Quiapo Church para dumalo sa misa. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Mula Caloocan, bumiyahe patungong Quiapo Church si Divina Calumba kasama ang kanyang mga anak para magsimba. Mahigit 2 taon na raw na deboto si Divina ng Poong Itim na Nazareno. Bahagi ng kanyang debosyon ang imulat ang kanyang mga anak sa biyaya at gabay na kaloob ng Itim na Nazareno sa kanilang buhay.
Para po pasasalamat po para sa magandang pangangatawan at saka buo pa rin yung pamilya. Para po tumitibay po yung pagsasama namin.
Panalangin nila sa Itim na Nazareno.
Nagpapasalamat po kami kasi po buo yung pamilya at saka yung malusog yung mga pangangatawan ng anak ko.
Sana po makapagtapos po ko ng pag-aaral para maganda yung trabaho ko.
Sana po makapagtapos po ako ng pag-aaral.
Mahigit 6 na taon nang nagsisilbi bilang iha sa Minor Basilica of the Black Nazarene si Fe Balbuena na taga-Bataan. Dating napariwara ang buhay ni Fe, nakulong ng mahabang panahon dahil sa pagkakalulong sa masamang bisyo. Pero dahil daw sa gabay at patnubay ng Poong Nazareno, nagbagong buhay siya at muling nagbalik loob sa Panginoon.
Malaki ang nagawa niya sa akin, sa buhay ko, no? Binago niya talaga ang buhay ko kasi dati kung hindi magandang buhay, galing akong bilanggo, no? Drug addict ako, ayan, no? Naging pusher pa ako noon, ayan, no? Nang makilala ko siya, lahat-lahat binago niya sa buhay ko.
Mas lalo raw tumibay ang pananalig at pananampalataya ni Fe nang milagrong makalakad ang kanyang apo dahil sa kanyang patuloy na pagdarasal sa Poong Nazareno.
Ang pinakamahalaga po, pinalakad niya yung apo ko na hindi makalakad. Nang siya ang puntahan ko rito, tinawagan ko siya na kung maaari, pag uwi ko mamaya, traslasyon din yon. Eh, nakakalakad ng apo ko.
Isa lamang sina Divina at Fe sa maraming debotong dumalo sa misa sa Quiapo Church ngayong umaga, isang araw bago ang traslasyon. Sumentro ang mensahe ng misa sa pagbabagong buhay at pagbabalik loob sa Panginoon sa pamamagitan ng Poong Itim na Nazareno. Mahigpit pa rin ang paalala ng simbahan sa mga deboto kaugnay sa pagsusuot ng face mask at social distancing kasunod ng muling pagsipa ng kaso ng COVID-19. May nakalagay na TV screen sa labas ng simbahan. Para sa mga hindi makakadalo ng personal sa misa, maaari pa rin panoorin ng live ang misa sa social media platform ng Quiapo Church. Bien Manalo para sa Bayan.